Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Calapan City, Oriental Mindoro, magandang araw Pilipinas. Upang mas lalong mapalakas ang kampanya ng kapulisan kontra ilegal na droga, tinanggap ng Police Regional Office Mimaropa ang mga unang batch ng Information and Communications Technology o I C T equipment mula sa punong himpilan ng kapulisan sa isinagawang flag raising ceremony noong Lunes, Mayo singko sa Camp Efigenio C. Navarro, lungsod ng Calapan. Nasa one hundred five desktop computers at seven tablets ang ipinamahagi sa mga system approvers, verifiers at sa mga tauhan na nakikipag-ugnayan sa labas ng himpilan ng Regional Headquarters, gayon din sa Police Provincial Office ng Romblon, Marinduque, Palawan at Puerto Princesa City Police Office. Ang mga nasabing kagamitan ay direktang susuporta sa Drug-Related Data Integration and Generation System na siyang pangunahing instrumento para sa wasto, napapanahon, epektibo sa mga data encoding, verifikasyon at estatistikong pag-uulat mula sa kasalukuyang anti-illegal drug operations sa rehiyon. Lubos na pinasalamatan ni Police Brigadier General Roger Quesada, Police Regional Director ng Mimaropa, si P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil sa kanyang hindi matatawarang suporta sa buong hanay ng kapulisan pati sa pagbabagong anyo nito upang para mas lalo pang mapabuti ang serbisyo at katagumpayan ng mga operasyon. Dagdag pa ni Quesada, nito lamang Enero ng kasalukuyang taon hanggang sa mga oras na ito ay naitala ng P R O Mimaropa ang pagkakaaresto sa isandaan at labintatlong drug personalities at sa pagkukumpiska ng forty-four point two one one grams ng hinihinalang shabu at seven point nine six grams ng marijuana na may tinatayang halaga ng three million seven thousand five hundred forty-six pesos and sixty-four centavos na kung saan apatnapu't anim na porsyento nilang napagtagumpayan ang kampanya kontra ilegal na droga kumpara sa mga nakalipas na panahon. Ang mga bagong I C T equipment ay inaasahan na mapapalakas pa ang P R O Mimaropa sa pagpapanatili ng ligtas na pamayanan, pataasin ang kaalaman sa mga operasyon at pagkakaroon ng lakas kontra ilegal na droga sa buong rehiyon. At yan kasamang Ariel ang pinakahuling kaganapan sa lungsod ng Calapan at lalawigan ng Oriental Mindoro sa mga oras na ito. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M Calapan City, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.